Yes, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Good morning po sa lahat. Andito po tayo sa ano ngayon, isang kaganapan dito sa San Nicolas, Bulacan, Bulacan. Kaarawan po ni Gat Marcelo del Pilar. Oh, upload ko to, upload. Upload ko to. Ito yung official natin sa San Nicolas. Oh, pahapyaw lang, pahapyaw. Nakikita ko lang tong isang ano ko, isang brother ko. Bro, upload ko to ha. Upload ko tong video ko.
Sige po.
Oh, iano kita ha.
<laughs> Yan, ano ba?
Pagka mawala sa, ito yung si, subscribe kayo sa Alpox.
Ganun ba? Eh, saan po tayo? Eh, Alpox TV.
<laughs> Alpox TV eh.
Subscribe niyo na po ako, maawa na po kayo sa akin.
<laughs>
<laughs> Next time po.
Alpox TV yan mga kadungski.
Ayan. Tsaka siyempre si ating Scaper. Ayan, si Idol Scaper.
Ah, po. Ito.
Ayan, hi. Shoutout po sa mga ano niya. Ayan, tagasunod. Ito na. <laughs>
Belgica. Si ano, Belgica yan.
Action Commission.
Belgica yan. Si Vergel, si Mayor Vergel.
Isang makasaysayang araw po sa ating lahat. Ngayong araw ay ating ipinagdiriwang ang ika-174 na taong anibersaryo ng kapanganakan ni Gat Marcelo H. Del Pilar na may temang
Gobernador.
Marcelo H.
Marcelo H.
Del Pilar, mga likha at aral, pundasyon ng kahapon, inspirasyon ng darating na henerasyon.
Del Pilar, mga likha at aral, pundasyon ng kahapon, inspirasyon ng darating na henerasyon. Ngayong ika-30 ng Agosto 2024 sa Dambana Marcelo H. Del Pilar, San Nicolas, Bulacan, Bulacan.
Wala po
At upang formal na simulan ang ating palatuntunan, hinihiling ko po ang lahat ng ating mga panauhin na tumayo para sa pambansang awit ng Pilipinas na pangungunahan ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa saliw ng Hiyas ng Bulacan Brass Band.
senador natin. <clears throat> Nakahabol pa tayo. Nakahabol pa tayo ng video. <laughs> Paalis na sana tayo, nakahabol pa tayo. Pa natin si Mayor.
Hindi ko kita.
Mayor, kumusta pala? Sabi ni Esplana. <laughs> Kasama ni Jerry Esplana to. <clears throat> Ang init. Mag-start na po. Mag-start na.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Manatili po tayo para sa panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas na pangungunahan ni Ginoong Hardy S. Crisostomo, Daluguro Dalawa mula sa Pitpitan Elementary School.
Panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasalisan, na may dangal, katarungan at kalayaan, na ipinakikilos ng sambayanang maka-Diyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Manatili pong nakatayo para sa himno at panata sa Bagong Pilipinas.
Wala naman si PR siguro to. Wala si PR itong kanta na to. Pagka meron, di palitan ko na lang po kung may CPR to.
Panahon na pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan.
Marami yung ano, vlogger dito.
Tayo na tulong-tulong,
Yung nasa sa right side nyo yan si Mayor Meneses Birhen. Sumunod sa kanya si Belgica. Si Daniel Fernando, yung gobernador ng Bulacan. Hindi ko alam kung sino itong dalawa na to.
Ayos ang mga ayusin, dapat lang tungkulin bawat mamamayan dito sa atin.
Kuhanan ko lang sa gilid. Sige na, super na. Alis na rin ako bro ha. Kaya ano, pagkatapos dito. Pupunta ko ng ano, Liwasan.
Walang pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng
Basta, ano, sa fiesta. Sa fiesta. Ano bang FB mo? Anong FB mo?
Alfie C. Panelo.
Alfie C. Panelo.
Pwede nyo i-ano na lang sa Facebook, #AlpaxTV. Hashtag may hashtag lang.
Ah, sige. Ah, sige.
Makikita nyo na ako.
Ah, sige. Ano kita? <laughs> Nakita rin tayo. <laughs> Doon lang ako sa Libo. Doon lang ako sa Libo. Libo, Libo. Kahapon lang ako rito. Kasi sabi ko kung magpaumaga ako, mahirap, di makadaan dyan. Tapusin lang natin ito. Copyright ba yan? Copyright yan. <laughs> Baka copyright yung ano eh. Ah, ito lang oh, ito lang yung ano ko. Ito lang i-upload ko mga kadungski. Pagkaraan nito, wala na. Wala nang ganap dito ulit. Tapusin lang natin to.
Mahaba-haba na rin to eh.
Panata sa Bagong Pilipinas.
Baka mainip kayo rito sa...
Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas.
<laughs>
Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakararami, tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Baba kamay! No!
Mainit na mga kalunski. <laughs> Bilad kami ni Alfox TV rito. <laughs>
Ang simbolikong pag-aalay ng bulaklak ay pangungunahan ng ating panauhing pandangal, iginagalang Christopher Lawrence Oroco, Senador ng Republika ng
Kaya mag-aalay po ng bulaklak
Alay na po, alay.
para
Alay na
Pilipinas, na kinakatawan ni
sa ating
alay ng bulaklak na.
iginagalang Greco Belgia, dating Presidential Anti-Corruption Division.
mahal na Gat Marcelo.
Ayan na yung, ayan ang ano natin, oh, yung dambana niya, oh.
Siya ay sasamahan ng ginagalang Ginang Gina C. Batuhan, kinatawan ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas at Police Colonel Satur L. Edio, Pambansang Pulisya ng Pilipinas.
Ang pag-aalay ng bulaklak ay sasaksihan nina iginagalang Daniel R. Fernando, punong lalawigan ng Bulacan.
Iginagalang Alexis C. Castro, pangalawang punong lalawigan ng Bulacan.
Iginagalang Vergel C. Meneses, punong bayan ng Bulacan.
Iginagalang Reyna Rica C. Sanchez, pangalawang punong bayan ng Bulacan, na kinakatawan ni Atty. Aina Pagsibigan.
Ginang Socorro Santos Unson, kinatawan ng mga kaanak ni Marcelo H. Del Pilar.
May mga kamag-anak pa pala si Marcelo rito, mga kalunski.
Most Worshipful Ariel T. Kayanan, Grand Master, Free and Accepted Masons of the Philippines.
Ginoong Lionel Abasola, Pangulo ng National Press Club. Na kinakatawan ni Carmela Reyes Estrope.
Ginoong Tony D.P. Arsenal, Pangulo ng Bulacan Press Club.
Ginoong Vic Viscocho Jr., Pangulo ng Central Luzon Media Association.
Iginagalang Bunrofil Altares, Pangulo ng Integrated Bar of the Philippines, Marcelo H. Del Pilar, Bulacan Chapter.
Gayon din po ang mga kinatawan ng mga distrito ng Bulacan
Nasusundan po ng Sangguniang Panlalawigan ng Bulacan.
at ng Sangguniang Bayan ng Bulacan.
Kagalang-galang na Ginoo, handa na po ang pag-aalay ng bulaklak.
Hindi tayo makapwesto doon sa harap. Dito na tayo sa likod. <laughs> Maganda sana kung nauna tayo doon sa harap. Uminit yung cellphone mga kadonski. Bawal na.
Inaanyayahan ko ang ating mga panauhin na tumayo sa harap ng bantayog para sa sama-samang pagpapakuha ng larawan.